Sige, sige na lang. Oh, kanino mo makikinig? Kaya kikinig mo, ha? Sakit! ka makikinig, kuya! Nini! Ma! Kuya! Lagpas lagpas kay Kuya, yung bato! May nalagay akong bato dyan! Lagpas sa kayo, Ito mga bariya. Ayun ano yeah, piso. bawat daya naman! Mas na-80 pa. <laughs> Wala <isa> na-80. <ni> <laughs> may tax. May tax. Lang lang. 20. 20. Wala ako. <laughs>